I'll do two on those.
Okay. Okay, I want them. Oh, this is cute. Oh, how much is this?
I'll do 5.
It's cute, huh? Don't lie.
That's cute. I don't do weird.
It is.
A $2 vienen cuatro. Es como un tapete como de perro para perro. Así, $2, $2, $2, $2. Hey, my friend. ¿Qué pasó, bebé? Ahora, ahí pónmelo, bebé. 35. 8.50. En 3.50, cualquiera de los dos. Ahorita.
Oh, we got a lot of the stuff you like under here. Está 20. ¿Ah? La verdad no sé, es como luz. Para afuera.
Oh.
Hang that one up there.
No, está muy chica para Es como de mi talla. ¿Me la mido?
Another bag out. Oh, thank you. You put these right here, but allá en el sofa.
This one also, I think this is for
I'll do for this one. This is a bike piece. I'll do $5.
This one.
This one I'll do $5 too. This one I'll do 8. There's like a lot of pieces in there.
But
This could be a
The same thing.
They could have
I'm like, you gotta tell me. You gotta have them line. You got them right.
Es que andar haciendo.
You got beige and white
Wow, look at these fancy.
not just the blue beige and white.
He gets some shit out of fancy for less than $1. That's how you go.
He what?
It's from his people where he gets like they ship them out packed.
Because he be saying, come to the warehouse and he said, come to the warehouse and down, I mean, downtown, get them cheaper than right here.
Right here, he has to make his money back.
Yeah, exactly. I got to. But he didn't get some of this stuff and then saving it from me and I was telling you about you. You got more?
He just got the two last ones. The other one.
For helmet.
Like reading glass.
Yeah.
Online in that bag, that black bag.
What's up mga kadil? Kagigising lang natin, kagigising ko lang. And then matagal po tayong hindi po nakapag-upload ng video, so mamadaliin ko po kung ano yung mga nakuha ko sa isang or dalawa, tatlong seller lang. Kasi nagkahalo-halo na po yung mga nakuha ko kasi matagal po akong hindi nakagawa ng video. Pero kung ano na lang yung latest na nakuha ko kasi yung mga previous, marami po akong mga deals. Kaso nakatambak na doon dyan sa pinaglalagyan ko. Kaya kung ano yung nakuha ko lang kanina and kahapon yata yun, oo, kahapon. Kasi napadaan ako at yun po yung ipapakita ko sa inyo and mostly ay mga Amazon na stuff. So, eto na. Unahin ko mga kadil yung mga nakuha ko sa ibang seller muna bago ako pupunta dun sa Suki. Sa Suki ko na nagbebenta ng Amazon stuff or sabihin mong, kasi sinabi kong Amazon stuff pero sabi nila, no, these are China, sabi niya. Pero alam nyo, Amazon man or China ang sinasabi, same pa rin ang pinagmulan. Yun lang, magkakaiba sila ng supplier and then yung sinasabing China daw ay hinahayaan ko na lang. Kaso merong mga nahahalong mga valuable o kaya mamahaling items na hindi niya alam. At yun yung kinukuha ko sa kanya. So sa mga ibang seller na Amazon na eto, teka muna. Hindi ko na ma-memorize kung ano yung mga pinagkukuha ko pero Eto, naalala ko, doon sa seller may nakita akong mga Pilipino rin na tumitingin doon, pero nakakahiya minsan kung naunahan ako ng hiya, hindi na ako nakikipag-usap sa kanila. And meron akong mga nakuhang eto. Halos, ilan to? Apat. Kinuha ko lahat. Yung nagbebenta na yon ay dati na yon na seller. Dati na seller na yon ng mga Amazon. And then meron siyang portion doon sa lamesa na $2 each. So, eto yung mga nakuha ko. Naglagay siya ng bago. Yung mga iba doon, mga lumang stuff. Pero nagpupunta pa rin ako doon kasi naglalagay nga ng mga hindi nabibili doon sa kabilang table, itina-transfer sa $2 stuff. So, eto yung mga yon. Naka-apat ako. Charger po to ng 6 volts or 12 volts na battery. Pero eto, panggagamitan ko lang ay mga motorcycle batteries. So, naka-apat ako dyan. Apat na motorcycle batteries. And then try nating i-research ko nga magkano ang isa niyan online. And meron din akong nakuha nga ganito. Tatlo yung nakuha ko na ganito eh. Light therapy lamp. Eto ginagamit sa mga mahilig mag-makeup or therapy lamp, nagpapaantok, maraming gamit nito. Nag-change yung color nito from white to yellow. Pero eto, maganda tong lighting sa photography. Yung mga iba kasi, gumagamit lang ng yung gawa mismo para sa photography, pero kung marunong kang magremedyo, pwede po ito. Mas maganda nga kung minsan eh. Yan. Yung dalawa hindi ko na alam kung saan ko nilagay. And eto pa pala. Eto pa pala, meron pang $2 na nahalo. Ito po ay wireless na earbud. Yan. Yung laman nito, tinatry ko doon. Nakalimutan ko nandun na sa taas. But hindi ko pa na-try kasi hindi naka-charge. Kaya ayun, hindi ko rin na nasubukan. But sa reviews na nakita ko sa YouTube, nung tinatry ko na i-set up ay maganda raw yung feedback nito. So, oh, ito pala, pinagpatungan ko yung ilaw na isa, yung sa lamp. And mapunta tayo sa ibang seller na Amazon. Pauwi na sana ako, pero nakita ko yung parang zero ako eh, nung nakaraan. Dumaan lang ako sa mga gamot-gamot yung benta niya kasi bakit may mga nahalong mga mekos-mekos na yan. Nakita ko to. Kasi yung nabenta ko na ganito ay gun holder or gun case. Eh, nabili kagad-agad yon at marami pang seller. Pero nung ilagay ko na ganyan, oh, bakit may ganito? So nakita ko na kagad, ito po ay kagad-agad, ito po ay camera.
Yan, body cam. May nakalagay pa na police, mga ganon. Pero para sa akin, ito po ay parang sabihin mo ng 720 or 1080p. Hindi ganon kalinaw. Yan. And then, hinahanap ko po yung eto, yung isang part niya. So, sa kakahanap ko yon, sabi nung seller, meron pa doon na mas malaki, sabi niya. So, eto. And then, prinesyohan niya yun ng, magkano yun? $3. $3 daw yun kasi incomplete. Tapos, ito ay $5 kasi kompleto. Pero nung buksan ko, meron dito yung hinahanap ko na part doon. So, deal na po tayo dito. Ito po ay 5 and then nakuha ko to ng 3. So, yan. Camera po yan. Body cam. Yan o. Yan. Hindi ko pa natatry, mga kadil. And meron pang kasama yan na nakuha ko sa kanya para hindi maging butal kasi may nakuha ko nga personal na gamit and then may sukli ako na $3. Oh, tapos basta na lang pinik ko ito. Ito po ay acrylic paint. Bago po yan. Apat po yung laman. Ayan, bago po sila. Yan, acrylic paint. So, kinuha ko na lang kasi sabi ko good deal na ako sa camera na dalawa. So, parang yun lang, nakakaawa naman. And then, magkano ito? Sabi ko, may nahalo na watch. So, makikita nyo dun sa video. Pero nung research ko po ito ay medyo mamahalin po yan. Wala lang battery. Ito po ay vintage na watch. Hindi ko alam kung bakit nahalo doon sa kanyang binebenta. But alam nyo, nung ni-research ko, ito po ay yung mga kasama niya na model ay from 150 and up. Pero hindi ko alam kung papalitan ko yung battery at gumagana ba yan. Yan. Deal ko na to, itatago ko, hindi ko pa nakita pala. And DKNY na watch, yan. Bago po yan. Ayan. For $1. Yan. So, ito po ay doon sa isang seller bago ako pauwi. So, punta na tayo doon sa aking suki. So, mamadalin po natin na mga kadila, yung lamesa niya po ay para shortcut, ay different price doon sa table na isa and then may $1 po tayo doon sa isang kabilang lamesa. So, unahin ko po yung $1. Ito, kinuha ko na kagad-agad. Ito po ay hindi ko alam, hindi ko chinek yung model. Ang ganda nito. Ito po, alam nyo na, dashboard cover. Ito po ay $1. Ito, benta ko dito yan. And then, meron akong mga three-dimensional wall sticker. Yan. Ito, jogging pants yan. And then, meron akong GoPro mount for helmet. So, nilalagay dito sa mount. Helmet mismo. Hindi sa ulo, pero sa, parang ito, sa mount niya nakalagay. Yan. GoPro mount. And meron akong $1 na ito maganda. May parts dito. Nakatayo. Sample lang.
Nasaan na yan? Bakit wala? Ah, yun, eto pala. Kasi may ilaw, hindi nyo makita eh. Yan, umiilaw yan. Eto, nakaganyan yung position and then parang yung light niya ay water na umaagos from dito sa timba na yan. Yan, solar po yan. Okay, so yan po ay sa teka, i-off ko lang muna. Yan po ay sa $1 na table sa kanya. And then, punta na tayo. Ito po, dalawang araw po sa kanya. Yung first na visit ko sa kanya and then yung second. Pinaghalo ko na. So yung, eto, maalala ko yung first na pagpunta ko sa kanya, ito, mga motor, parts ng motor. Kompleto po yan, set. Yan. Alam niya na kinukuha ko lahat ng mga parts ng motor sa kanya kasi dyan sa Pilipinas napakaraming mga parts ng motor pero dito pahirapan and then pag nakita mo yung price plus tax, mahal na talaga. So maraming kumukuha talaga ng online. Ito po yung set hanggang sa gas tank cover. Kompleto po ay, ito po ay 120 ko na check ito. Pero kapag ibebenta ko ng individual, mas mahal. But ang gagawin natin, iset na natin para minsanan na. Kasi pair ang mga yan eh, black red ang combination ng color niya. And aluminum, made of aluminum. So yan. Kukunin ko na lang yung exact model ng paggagamitan nito, pati lever kasi. At yun, i-post ko na para sa benta natin. And then, meron akong, eto personal na. Eto pala, binenta niya ng $5 or 250,000, 250 pesos. Yan, $5 po yan. And then, eto po ay $8. Kinuha ko na, hindi na ako nag-complain or tumawad kasi nakita ko set. Yan, meron na siyang crank. Merong crank and bottom bracket sa mga nagbabike, kompleto na yan. Yan po, oh, yan. $8. Chinek ko naman, $85 to 100. Oh, yan po yung presyo. Pakicheck mga kadil. Yan. Yan. So, eto. And then, meron akong motorcycle na light. Ito po, binenta niya ng $8. Pero marami po siya. So, yan. Ito po ay LED light. Uso na po yung pag pinapalitan. Wala na yung malalaki na signal light natin sa motor. So, ito ay mga LED light. So, pag ibebenta ko to ay pair. Ganyan. So, ibebenta ko yan ng $15. Nabenta ko na yung iba. But, online, sa online, merong $10 na ganito. So, ang dami nito eh. Marami to.
Maraming pair yan. So, bawing-bawi na ako. So, kapag mabenta ko pa lang ito ng $15 na pair, eh, bawi na ako sa $8 na pinangbili ko ng ganito. So, ganyan po ang ginagawa ko. Yan, pair. Kapag nakita ko nga may babalik kagad-agad, hayaan mo na. Hindi na ako tatawad sa kanya. Okay, so yan ay sa motorcycle na benta natin. Tapos na tayo dyan. And yung benta niya, na yung makikita nyo pala sa mga kasama ko, yun ay mga Nigerian or mga African na kumukuha rin doon and then sinisend nila sa kanilang country. Pero ang pinaka best deal ko sa kanya ay mamaya muna. Meron pa ditong harap. Oh. Eto pala, kahapon, kanina pala. Kanina lang yung deal ko kanina, eto. Eto yung nakita ko siya noon. $2 ang sabi niya. Pero walang pair, so hindi ko kinuha. Pero nung kumalkal na ako kanina, yan, meron na silang pair. Yan, binigay niya ng $3 etong dalawa na to. So eto, ibebenta ko, sabihin mo na $25 kasi most na nabenta ko na ganito na walang box, 25. Kapag may box, 35. So napaka-importante po yung mga box ng pinagbibenta ninyo kasi yun po talaga yung nagpapamahal sa isang item. Yan. And then kahit hindi ko pa alam ito, kinuha ko na rin kasi chinek ko rin. Bago ko alam, yan at for $2 kinuha ko na. Ito po ay part ng 3D printer. Yan. And then meron akong airbrush. Yan. Ito nakita ko, ito pala ay para sa nails or pwedeng gamitin natin sa mga DIY natin na mga yun. Ang kulang na lang dito, ito kinuha ko incomplete. Wala pala yung parang maliit na machine na nagpapatakbo nito. So, check natin online or later doon sa kanya, sa mga benta niya. Baka hindi ko lang alam or nakita. So, yan. Yan po yung price. And then, meron ako nga ito. Chinek ko po yung brand. Yan po yung presyo niya. Ito po ay bridge ng electric guitar. So yung pinagkokonekan ng strings. Yan. Ito po yan. Ito, binenta niya, magkano ba kanina? 5. Oh, $5 kanina ito. And then, ito, $3. Ito po ay motherboard layered test frame ng iPhone 11, 11 Pro, 11 Pro Max. Yan. Eh, yan po. And then, meron akong filter. Lahat ito. Sorry. Ito pala, makikita nyo, marami sa sex toys doon na kahapon. Ito rin, wala siyang panukli. So, ito, binigay na lang sa kanya. Ito. Sabi niya, oh, yan na yung sukli mo. Okay, eto na mga kadil, yung pinaka-deal ko sa kanya. Nakikita niyo, yan po, steering wheel. Yan.
Makikita nyo parang ordinary lang. Ako rin parang ordinary lang. Ang hinahanap ko doon kaya ako natagalan ay yung horn niya dito. Yun lang ang wala. Sayang na sayang. Kasi alam nyo kung magkano ang presyo nito. Yan po sa screen. Yan ang presyo niyan mga kadil. Hindi ko alam kung bakit napakamahal. Ito po ay parang gamosa o leather. Leather siya and then hand. Hand na tinahi. Greedy. Hindi ko alam kung bakit mahal pero yan ay ibebenta natin dito. Kaya kapag nabenta ko to mga kadil, deal na deal tayo. So, yan po yung mga nakuha ko doon sa tatlong seller ng Amazon or China stuff na yon. So, hanggang dito lang mga kadil. So, tanong na naman, is it a deal or no deal?